Kahit nga umaraw at umulan, eh talaga namang ang sarap mag food trip ng Lomi. Swak na swak at panalo naman talaga kapag ganitong napakaraming toppings. At panalong panalo itong natagpuan naming lomihan na medyo tago, pero pag inyo natagpuan ay talaga namang babalik-balikan. Ito nga ang Lunesa Batangas Food House na matatagpuan sa may Aguila Street, corner ng Nara Street, I S G Central, Pinagsama Village. At tara, samahan nyo kaming mag food trip at timusan na kanilang Lomi Batangas. Tara mga kabarangay, food trip tayo.
You know, titikman natin ngayon yung Lomi Batangas ni Lunesa. Tingnan nyo naman yan mga kabarangay kung gaano kalapot yan. You know, solid. Pag Batanggenyo talaga, ah, uh, napakarami magsahog yan. Kita nyo naman yan, meron sila ritong lechon, kawali sa kanilang toppings. Tapos meron din sila ritong ano, din sila ritong Shanghai. Meron din kikiam at meron ding siomai. Meron ding siomai. Ayan, oh, kita nyo naman yan. So, tingnan nyo, meron mga, hmm, eto, solid. Toppings pa lang, eh, panalong panalo ka na. So, sa halagang ninety pesos, meron ka ng special Lomi Batangas na talaga namang panalong panalo mga kabarangay. Siyempre, yan ang partner ng Lomi Batangas, yung sibuyas na puti, may sili, tapos itong toyo. Siyempre, kalamansi. Yun, tiratin muna natin to. So, yan o. Lalagay natin ano. Salo muna natin yan dito. Panalo. Hmm. Hmm. Dito. Yan o, kita nyo yan? Swak na swak. Ito oh. Yung toppings pa lang eh. Ito na yung magpapanalo talaga eh. Tapos mga kabarangay, tingnan nyo yung toppings oh. Merong lechong kawali. Hmm. Ano, ano nila? At ito, ito pa mga barangay. Ito pa yung pinakapanalo dyan. Yung Shanghai. Isang subo pa ulit. Kita nyo naman yan. Mm. Swak na swak. Barangay. Mm. Sarap.
Mm. Siyempre may atay din yan, yung nagpapanalo. Sausaw muna natin. Mm. Ito pa oh. Yung siomai. Panalo-panalo mga kabarangay. So sa lahat nga ng mga kabarangay natin dyan, dito sa Taguig, lalong-lalo na dito sa may I S C Central sa may Pinagsama, kung naghahanap kayo ng solidong foodtripan, lalong-lalo na itong Lomi Batangas, aba, dito na kayo pumunta sa Lunesa Batangas Food Hub. Yun, panalo dito.